Hello, good evening. This is Nanay Nida from Canada. At ipapakita ko sa inyo how to, paano magtimpla ng barley with warm water. Kasi iinumin ng aking husband instead of bedtime pills. Ito na ang iinumin niya kasi mas maganda, healthy na, nakakatulong pa sa katawan niya. So ito ay maligamgam na tubig. Lagyan natin ang baso ng just a half water. Tapos, kuha tayo ng isa dito. So, bago natin titimplan, ipapakita ko muna, babasahin ko muna ang nakasulat dito. So, Amazing Pure Organic Barley Powder Drink Mix. Ang nutrition information. Serving size is one sachet is three grams. Serving per container is one. Amount of serving is, ang calories niya ay from fat zero, may two percent naman, two percent, three percent ba yun? And then, hindi mabasa masyado. Ang total fat niya ay zero. Saturated fat is also zero. Ang trans fat niya ay zero din. Calorie, cholesterol is zero milligrams din. Total carbohydrates is only two grams. two G. Is that a gram? Diet, dietary fiber is two. Su- sugar is zero. That's why pwede sa, maganda ito sa diabetic. At maganda rin sa may high blood. At lahat ng may sakit. Protein one, two percent. Vitamin A, vitamin C, and vitamin The percent training values are based on, mm, di, di ko mabasa, maliliit. Ayan, ang instruction niya nandito rin. Pero papakita ko na sa inyo ang instruction paano magtimpla. Hala. So, ito yung box niya. I am Worldwide, the name of the company, in Amazing Pure Organic Barley Powder Drink Mix from Australia ang barley natin. This is a certified organic barley grass. Ito yung pinakatalbos. And sa isang box ay mayroon siyang ten sachet. So kung ikaw ay uh, kung ikaw naiinom ay may nararamdaman o matindi ang karamdaman mo, the best thing na uminom ka ay two to three times a day. Pero kung men, parang i-maintain mo lang na para malayo ka sa sakit, lalo na ngayon, kailangan mo ng immune system, pwede na yung once a day. So dahil ang asawa ko ay may matinding karamdaman, salamat sa Diyos dahil lumalakas ang kanyang immune system dahil itong barley ang pinapainom ko every time. There are time two times or three times a day. Nung una, kasi nga na-puree siya, winimix ko muna sa kanyang pagkain. But now, siniseparate ko na para mas maganda kasi pag separate mo yung uh, barley, mas malakas ang enzyme niya. Tapos, mas maganda kung regular water, lalo na paggising mo ng umaga bago ka kakain ng breakfast. But now is a night time. Gusto niya ng barley. Gusto niya matulog ng mahimbing, kaya ang gagamitin namin ay maligamgam na water. So this is it. This is a cup of glass of water. Ayan siya. So naka-prepare na rin ako ng kutsara. So ito na yung binuksan ko. So ilalagay natin dito sa glass. Ito ay lagi kong pinapakita kasi lagi nilang tinatanong sa mga may nag-order sa akin. Kaya ito, panoorin nyo na lang ito. Kailangan alisin nyo lahat yung nasa sachet kasi nasayang naman, ang mahal pa naman. Yeah, ang mahal pero it works. Super. Tapos, at syempre, haluin natin. Puro ito. Pero kung gusto nyo talagang lagyan ng bar, ano, barley with honey, pwede. Barley with juice, pwede. Barley with coffee, pwede. But again, if you have very sick Kailangan ipuro nyo para yung immune, yung enzyme niya ay malakas. So bago ko ipapainom sa aking asawa, iinom din ako mamaya. Tapusin ko muna ang aking asawa. So ito, ang benefits niya ay mala-, malaki at marami. Pwedeng pagkakitaan, pwedeng pang, uh, makatulong sa ating katawan. Like my husband, na stroke, na heart attack, tapos mayroon pang, uh, bukol. So, na, uh, naalis unti-unti. Kasi nga, kung mahina ang uh, immune system mo at hindi ka kumakain ng maganda, up, uh, kung wala kang appetite, I recommend you. This is the best. Kasi ang aking asawa na maski nasa matinding kalagayan ay hindi nagbago ang kanyang appetite. Kaya nagtatakang mga doktor kasi pinapainom ko ng barley. As well, first of all, huwag natin uh, kalimutan yung manalangin. Yun po ang sikreto. So, punta na tayo, papainumin na natin. So, ayan na siya, iniinom-inom niya. Actually, nakahiga siya, pero gustong-gusto niya talaga. <laughs> Barley boy. <laughs> Sandali. Maligamgam, di ba? Mm. One more, naka-oxygen siya. Kasi nga. Mm. Wait. Ayan, oh, naubos niya, oh. Mm. See, thank you.
Thank you, Nida.
Thank <laughs> Gusto mo bang barley?
Eh, siyempre,
Anong pakiramdam mo? Interview natin.
masarap.
At nakakatulong ba sa'yo?
Yes.
Pa- paano? Sa pagtulog o sa, o malakas ang katawan?
Oo. Oo, saka oo, napahihin ako.
Napa?
Ihin ako.
Mas maganda ang ihi.
Mhm.
Oh, ganun daw. Masarap ang uh, pagtulog, masarap ang pagkain, appetite, at mas maganda ang pag-ihi. So, ubos. O yan oh, magtimpla din ako para sa akin. Ang isang box dito sa Canada is worth thirty-five dollars per box. Pero pag kukuha kayo ng mga package sa ating bansa, sa Pilipinas, murang-mura. Kasi nga siyempre dito may shipping pa kaya naging thirty-five. So just let me know kung uh, interested kayo at tuturuan ko kayo na kumuha ng package and meron tayong pagpipilian, at the more na malaki ang kukunin nyo, malaki din siyempre ang commission nyo kung may mga referral kayo. Nakaano na rin ako. Yung mga nakaipon na rin ng konti. Yung mga ano, i-share nyo lang yung mga may karamdaman. Mga high blood, diabetic, ayun. Eh, halo-haloin lang. Ang sarap. Sabi nila ang mga ibang nabibintahan ko, yung iniinom daw nilang barley na hindi Amazing Pure Organic Barley ay mapait. Bakit daw itong sa atin ay medyo manamis-namis? Eh sabi ko naman sa kanila, iyan yung pinaka the best dahil ang barley ng Amazing Pure Organic Barley is uh, yung pinakatalbos. The young one. So, thank you so much for your likes, comments, and subscribes, and as well, P M me, Nanay NidaLacambra, and we are looking for distributor in your area. Baka ikaw yun. Uh, because is health is wealth and sharing is good. Ayan, sharing, sharing lang tayo sa mga nangangailangan. Thank you and God bless us all. Bye now.